Si Queenay naman na andoon. <laughs> Ayun. <laughs> Pasilip-silip na. Teka, ako'y tapos nag-awalisin ma. Ha? Ay, alangan, ako'y pagod na. Tay, are, gamitin mo, are. Ako'y may binili sa TikTok shop.
Kayo naman pala yung naririyan at nakaupo lamang.
Abay, ako nagpapahinga. Ako'y pagod, inaantay ko rin ang Mama Nuna at baka magdala din ng ano, ng gasol.
Kanina kanina pa kayo nakaupo riyan.
Hindi ha, kakaupo ko laang.
Kita kayo sa C C T V.
C C T V. Naka-off ang C C T V ha. Oh, gamitin mo, aray.
Ano naman iyang pinagbibili ninyo, oh.
Maganda, aray. Hindi ha, maganda, aray. Aray, pwede sa initan, pwede aray sa ambon. Oh. At aray, in-order ko sa ano.
Inay. Ano naman iyang ino?
Isa nga pala, hindi ako makakapagluto.
Ay!
Hindi ako makakapagluto.
Sama-sama naman nata na rin.
Maganda yan, isuot mo, isukat mo.
Ay, hindi ko mabubuksan no, inay.
Antay ka muna. Hindi mo yata naintindihan siya sabi ko.
Ano ba naman? Ah?
Aray, hindi ako makakapagluto ngayon. Wala tayong gasol.
Ay, bakit? Hindi nyo, hindi nyo muna chinek.
Eh, naubos eh. Alangan.
Kung, ay, oh, ay di kayo magpa-order na lamang sa kape naman.
Ala, eh, hindi mo na chinik eh.
O di kayo na ang solusyon doon.
Alay, walang magdi-deliver din eh. At gayon eh, ano, linggo, maraming tao.
Ano walang magso... Walang magde-deliver.
Isuot mo yan. Dali, isuot mo.
Naku po, hindi tatanggalin ko pa rin.
Maganda yan.
Naku po, sari-sari, sari-sari na pinag-order ninyo.
Ay, ano kung tatanggalin mo eh, para... Dahil nakakatulong. Ino-order ko na may, may mga kabunasan. Hindi kagaya ng inyong orderan kayo ng orderan ng walang kabunasan.
Yan, ako, nagpapa... Aba, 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 may kabunasan man ang mga pinag-order ko, lalo.
Siya, dalian mo. Ako'y naiinip. Gusto ko makita agad yan.
Naku, mahirap ito. Hindi ito, paano ito papayungan?
Naku po, Diyos ko po. Nag-ulagain na naman.
Naku, ay, ba, mabibigyan ko dito.
Hindi, hindi naman yan sa liig eh. Ba, talagang...
Paano? Ay, paano ka ito?
Diyos ko po, Rode. Isuot mo, isaklob mo diyan sa ulo mo. Hindi. Batakin mo.
Oh.
Yan ha, igagayan mo lamang yan. Yan, yan. Oh. Iyong igayaon. Biga rin naman ayaw gagamitin ng utak. Ay naman ah.
Ini sama.
Oh, bega sasama.
Ay, paano ka ito? Hindi kasya.
Yan, sige, isaklob mo.
Hindi kasya sa ulo ko.
Ya, kita mo ka na ambo na nga. Dali!
Hindi nasa, hindi na ano sa ulo ko eh. Nilin nyo ito.
I-push mo yung puting iyan.
Hari atay sira.
Eh, magiging sira. Itulak mo. Kala mo'y wala kang buto.
Ay, gagayon.
Oh, yan.
Tapos,
Isaklob mo. Oh, para pagka, bega hindi ka kasya.
hindi kasya sa ulo ko eh.
Oh, yan.
Ah, ganyan.
Oh, kita mo. Safe na safe ka sa ano.
Maganda ako din eh.
Begang iisipin mo kung maganda o ano, maganda yan. Para ikay may protection sa araw, may protection sa ambon.
Oo nga, tama. Maganda nga ito. Para hindi may initan kahit ikaw ay nag-Julian skin.
Oh, ayun.
Ano,
Yes. Teka muna, kinausap ko muna yung si ano. Hoy!
ano na naman?
Ikay maga, dahil wala tayong ano, wala tayong karga ng gasol, ang gawin mo na laang.
Ay, may ginagawa ho inayin.
Ala, ang gagay. Ikaw i ano, maghanap ka ng yangit daon, dali.
Naabala. Ano ba yung yangay?
Tanda mo na sa mundo, hindi mo pa alam ang yangit.
Aba, ikaw malayang kumukuha ng yangay.
Diyos ko po, sasabihin din eh, kinaman na si Queen ay walang kaalam-alam eh.
Aba, ay ano ba yung yangay?
Mm, ya.
Saan ka nakikiraan?
Hindi ako.
Oh, maghanap ka diyan ng, maghanap ka diyan ng yangit at tayo ay ano.
Yangit? Ano ba yung yangit? Hindi ko nga alam kung ano ang itsura ng yangit na iyon eh.
Sino gintang yun?
Ano ba ang yangit?
Yangit, pandikit, kahoy na maliliit. Sige, ako'y mag-aayos naman ang ating lulutuan, ha.
Yangit, are, oh. Pwede na, are.
Ba, himala. At ikay nakaryan. Kaya magpatabi-tabi po at ano na, hapon na ay. Alas singko y medya na.
Bakit ako nagpatabi-tabi po na ho, inay?
Naisipan mo ngayon at ikay naririyat, kinagdidilig.
Ano na isipan ng inay? Dapat nga ho kayo, sasabihin ninyo, wow, nakakatuwa naman ang aking anak.
Wow, nakakatuwa naman ang aking anak. Yanong sipag.
Yan, dapat ganyan ang inyong reaksyon, hindi yung mga, oh, ano na, isipan mo, parang masama pa sa loob ninyo na ako nagdidilig eh.
Ay, hindi naman. Siyempre, ako naman ay, ano baga, kumbaga ay nagtataka. At aba, ay kung kailan takip silim na isa kasikal. Aba,
Inay, ako ho kanina ay naglalakad-lakad din. Eh, nga napansin ko ang inyong mga halaman ay mga tuyot na, hindi nyo nakalimutan nyo ng diligan, kaya ayun.
hindi ko naman nakakalimutan. Lagi na lang dito sa ating, ano, walang tubig eh.
Ay, digay, aray, kita niyo na, busbus-busbusan.
Ay, tingnan, tingnan mo, tingnan mo. Malakas pang ihi ko diyan. Oh, yan.
Patingin nga.
Ay, wag na.
<laughs> Inay, hindi ka mahila.
<laughs> Talagang titingnan.
Aray, ibig, pausap-usap nga ho, inyong mga
Hala, kablihin mo ng kablihin.
Aray ko, kinakagat na ako ng mga kuwitay.
Kublahin mo ng kublahin. Hatakin mo ng ayos. Yan. Mm.
Kala ko hindi, abot eh.
Baka makita tayo ng ama. Yan, ako pa. Ay, tamolong kuyin nga yan.
Oh, kita na ninyo kung hindi ko pa didiligay. Ay, nako, magkakanda utas-utas ito.
Ay, hindi.
Ay, kayo ngayon ay ano, naurong ng inyong pagdidilig.
Ano?
Hindi na kayo ngayon masipag magdilig. Noong una lang kayo. Sa una lang talaga kayo maano sa halaman. Nako, siyensya ka na.
Mm, ako naman.
Ay! Nako!
Ah, ay, pinauna lang kita. Pinauna lang kita ng pagkuda mo diyan. Hindi mo ka naiintindihan na ako'y lagi mo na lang ang kabuntot.
<laughs> Oh.
Oh, paano ako makakapagdilig? Eh, lagi tayong magkasama.
Ay, nako, eh, eh kayo eh.
Ngayong araw na ito lang tayo napahinga eh. Hindi nga napahinga at ako'y kanina pang maghapon na akong luminis ng luminis. May kinaupo na riyan.
Kita na ninyo. Ay, ang inyong mga pinagtamnan, pati naman tsinilas nga, ay pinagtatamnan ninyo. Alam niyo ba sabi sa sa comment, nagbabasa ako, baka daw sa susunod, eh, inodoro naman daw ang inyong tamnan.
Saan? Oh. Asan yung comment na yon?
Ay!
Hindi, nasan nga comment yun? Dahil tama-tama, meron nga ako doon.
Ala, naku po, ay wag na, wag na, hindi ko na nakita, hindi ko alam kung saan ang comment na iyon.
Nakaplano nga... Uh, Hoy, excuse me, Queenay, magandang pagtaniman yon. Lalo pat hindi, eh, hindi na naman natin ginagamit yon.
Pati naman inodoro naman ay inyong ano.
Hindi na naman natin ginagamit yon.
Lahat na, lahat na ng inodoro, <laughs> lahat na ng gusto niyo pagtamnan, hindi na ginagamit.
Ay, alam nga, eh, sa dyan mo hindi nga ginagamit. Ano ga namang dilig yan?
Ano ba naman ha?
Eh, Diligin mo ng pasasa agad din eh. Ari muna. Tingnan mo, aray, aray, aray. Yan.
Inay, kanina.
Ala naman, aray naman, eh, dadali ng papagayong.
Tignan ninyo, ang inay, bumili na rin para isa. Ay, isa.
Anong isa?
Ay, be, ganyan eh. Isa lang na ilaw.
Yang ga, ang isa, baka ikituklaw ay. Oh.
Ay, hindi naman na ilaw ho eh.
Ay na, kung bayi ayaw umilaw naman.
Oh.
Tapos iyong pa, mamaya iilaw yan. Wala pang, wala pang, wala pang alas sais ha.
Mga punday, mga punday, mga sirana, ayan. Naku po.
Yan ipag alas sais pa na ilaw.
Wala pa nga. Ayan, umilaw na. Tinan ninyo.
Kaya kita mo, dapat yata dito dinidilig. Eh, di saka, sa tagal ng buhay.
Oh, diligin nyo nga ho yan. Mm.
O, ito mo yung isang yon, pandalin na rin ang ito. Ari ang natagal kaya ari hanggang alas singko ng ano.
Mga ayaw. Ayan, areho. Pwede na natin to ipagbenta. Mga one five.
Alay.
Ayan.
Wala na mabibili sa inyo ng one five naman.
Bakit?
Pagkuripaw. Oh, yan.
Oh, oh, umilaw bigla.
Oh, kita mo ga. Nakuhanan mo ba ga?
Oh, di nakuha na niya.
Oh, di ga. Yan ay solar, solar yan.
Kulang talaga sa dilig.
Ang aking ano, pang outdoor.
Taray. Ang Pasko'y sumapit na data.
Malapit-lapit na.
Mm.
Ah, ari isundo mo daw. Nakikita mo pa ga?
Opo, malakas pa ihi ko.
Oh, kita mo na ngayon. Nako, eh, eh. Ala, ano ga yan? Yo, kita mo ga yung mga naroon.
Abay!
Yun, yun, yung mga nagdilaw na yun, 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 yun.
Ayan.
Oh, yun ang iyong puntahan. Iwan ko sa kanya kung ba'y ayaw niyan luminga. Teka, naiwanan ko pala ang cellphone ko doon. Ah, ah, ala naman ikaw ang malipol yung doon naro sa looban.
Ayan, hindi. Ang inay burara. Ang kanya cellphone kung saan saan na lang ang nilalagay. Hmm, ang lamok. Kinakagat na ako ng mga lamok. <laughs> Hmm, tamang dilig-dilig lang. Ang mga anak ng inay. Aray! Nandito pa rin ho kami ngayon sa Solano Hotel. Pero ngayon, maliligo muna ako, ano. Dahil tinan nyo naman itsura ko, Diyos ko po, Rude. Hindi pa ako nakakaligo. Mm. Yung kaibigan ko, si Nicole, nakaligo na siya. And it's my time to shine. Ako naman yung maliligo. Tara! Binabalatan mo?
Nag, nag-dry nga kasi.
Ang ganda naman ng kaibigan kong ito.
Ano ka ba? Hindi naman.
Ay! Humble.
Talaga to?
Tinan ninyo, napakakalat pa nung ano namin, kwarto namin. Napakakalat nung kama namin. Hindi pa kami nakapag-ayos. Mamaya, after ko ma maligo, mag-ayos kami ng gamit.
Eh.
Oo, talaga, kailangan natin mag-ayos, nakakahiya.
Eh.
Tapos, teka, yung pabao ng nanay ko naman sana, di pa natin na ano.
Kaya sayang.
Oh.
Eh, di kaya natin.
Paano natin? Pahingi tayo ng, oo.
Pa-slice.
Hingi tayo ng knife. Knife! Hingi tayo ng kutsilyo, tapos ano natin.
Oo, sige.
Ipa, papagayat namin to para naman nakain namin. Sayang naman yung effort ng nanay ko sa pag, ano nung. Teka nga, maliligo na ako eh.
Kanina pa talaga.
May meron ng toner. Hello ba?
Toner?
Yeah.
Hindi eh.
Oh my God.
<laughs> Andito.
Hoy. Hoy, bakit sabi dito?
Meron din ditong study table or working table.
Kaya, vanity table.
Vanity table, pwede rin. Ayan. Magme-makeup na siya. Ako maliligo pa lang.
Ay, parang kung ano, pwede ako maging ambassador. Kaya endorser.
Pwede!
Snail white baka naman.
Pwede! Yung aking friend, user ho ng Snail White. Teka, maliligo na nga ako. Tapos dala ko nga pala itong headband na alam ninyo yung ternuhan kami ng inay, diga. Meron din siyang garne. Apakaganda kaya nito. Hmm, diga. Walang sagabal na buhok. Bukod sa mga baby hair na iyan. Pero wala talagang ibang sasagabal sa buhok.
Baby.
Hmm, diga, apakaganda niyan. Mm, vintage headband. Nandiyan din sa aking yellow basket, kaya mag-check out na kayo. Lahat na lang eh, na nasa yellow basket. Mm-hmm. Sabi ko, ano na, mag-content ka na, mag-vlog-vlog ka na. Yung kaibigan ko. Kaso, apakamahiyain.
Kaya, ito.
Sabi niya mag-ano daw, tawag din eh. Um, mag-iipon muna daw siya ng lakas ng loob. Diyos ko naman, kayang-kaya mo na yun. Ay! Ipakita ko sa inyo yung comfort room ng room namin.
Uy, madumi.
Madumi?
Uy, makalat.
Makalat yung ano? Bahala ka. Ibig sabihin siya yung huling gumamit. Ibig sabihin siya yung nagkalat. <laughs> Charot.
Grabe! Grabe,
Yung pinuntahan. Siya kasi yung nagkalat dyan.
uy, hindi naman sa akin kasi to. Sino kanino ba to?
<laughs> Ayan yung shower.
Oh, yan lang naman.
Tapos, ayan na. Mm, tada. Mm, napakaganda. Diga? Shala. O siya, mamaya na ulit pag ako'y nakaligo na.
Tama ko sila.
Ano sama ko sila, hoy? Hindi pwede.